Hi guys! Good day sa inyong lahat. Shoutout nga pala sa lahat ng mga kapwa kong OFW, saan mang panig kayo ng mundo naroroon, mabuhay kayo. Kung sa pagkain ang pag-uusapan, huwag natin tipirin ang ating mga sarili. Dahil kapag wala tayong makakain na masustansya, wala tayong lakas sa ating mga trabaho. Huwag nating pabayaan ang ating sarili kung sa pagkain ang pag-uusapan. Huwag tayong bigay ng bigay sa ating mga kamag-anak, mga kaibigan. Tama na yung makapagbigay ka ng kaunti at magtabi rin tayo ng kaunti para sa ating sarili. Dahil hindi lahat ng panahon ay nandito tayo sa abroad at kikita ng pera. Ang sabi nga ng isang nanay na dati siyang OFW, nung wala na raw siyang trabaho at nandun na siya sa Pilipinas, yung kanyang mga natulungan na kanyang mga kamag-anak, mga pamangkin, pati yung anak niya, ay binaliwala na siya. Kaya sabi nung nanay na OFW na yon, habang malakas pa kayo at may trabaho nandirito sa abroad, ay mag-ipon kayo para sa inyong mga sarili. At sa mga kamag-anak at mga kaibigan na hindi napapagbigyan dyan, kung merong hinihingi, wag naman kayong magagalit. Dahil sa dami ng humihingi ng pabor at nanghihiram ng pera sa aming mga OFW ay hindi kayo lahat mapagbigyan. Akala ng iba kapag nasa abroad ka, mayaman ka na at masarap ang buhay. Pero hindi. Dito mo mararanasan ang hirap na hindi mo nararanasan sa Pilipinas. Kagaya ng pag ikaw ay nagkasakit. Ikaw ang mag-aalaga sa iyong sarili kung hindi ka kikilos, walang mag-aasikaso sa iyo. Yun ang isa sa pinakamahirap na sitwasyon dito sa abroad. Di ba kung sa atin sa Pilipinas, kung ayaw mong magtrabaho kapag ikaw ay may sakit, pwede lang yon. Dito sa abroad, hanggat nakakabangon ka, obligado magtatrabaho ka dahil kapag hindi ka nagtrabaho, papagalitan ka ng boss at kaltas yung absent mo sa isang araw. Alam niyo mga guys, 10 years na ako rito sa Saudi pero kahit meron akong lagnat, may sakit ang aking mga katawan, hindi ako nag-absent. Trabaho pa rin ako. Nakaya ko yan sa loob ng 10 taon. At 8 years akong straight na hindi umuwi sa Pilipinas dahil sa kailangan-kailangan ng pera ng mga anak ko. Napakalaki ng gastos kasi pag sa college na ang pinapaaral mo. At meron pa dyan na mga kamag-anak na Paghihiram ng pera, hindi mo napagbigyan, sasabihin ka ng madamot. Meron namang napagbigyan mo at napahiram mo, kapag naniningil ka na, marami pang sinasabi hanggang sa magkakasamaan kayo ng loob. Nangyari na sa akin yan, nakapagpahiram ako ng 50,000 pesos. Ang sabi niya, kunting pera lang, pero umabot ng isang taon bago niya nabayaran at katakot-takot pa napalitan ng masasamang salita. Masasabi niya yung mga bagay na naitulong niya sa iyong pamilya. Kaya ngayon, nadala na akong magpahiram ng pera. Ikaw na nga yung nagpahiram, ikaw pa yung masama, pagkakalat pa.